Yun, good day guys, nandito po muli si Daddy Vinn and maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So ito nga si Atty. Torreon, no? Isa ito sa mga tagapagtanggol ni Pastor Apollo Quiboloy na sa ngayon ay nasa, alam niyo na, nasa Bagansya na, kulungan. Sinasabi niya yung version nila, no, na kakaiba doon sa sinabi ng mga pulis noong nakaraang press conference, no? Pakinggan natin.
As early as August 30. But I don't know where the ISAF got Pastor Quiboloy, but
Sinasabi niya dito, no, na ang ISAF nakuha nila si Pastor Quiboloy kung saang lupalop hindi niya alam. So hindi totoo yung sinasabing North Cotabato or something. So wala siyang information ha, siya yung attorney. Ito yung nakakapagtaka dito, eh, no. Sinabi sa kanya ng mga AFP, no, na nagpahuli sa kanila si Pastor Quiboloy, pero hindi sinabi sa kanya kung saan nahuli. Di ba? May mga sides din to kung bakit hindi sinabi sa kanya, or pwedeng sinabi sa kanya o alam niya pero hindi niya pwedeng ilabas, di ba? Kasi nga isa yun sa mga tinatago nila. Ituloy pa natin.
What happened was that the ISAF insisted that he should be arrested inside the compound.
So ililihim natin to, sabi ng mga general, lihim natin to, secret natin to. Kakaiba, di ba? Kakaiba yun. Kakaiba yun. Parang, sino, may mga sinabi siya mga pangalan ng mga generals, no? Gusto nating malaman kung totoo yung sinasabi nun. Tingin ko magkakaroon ng, sana magkaroon dito ng paglilinaw yung mga binanggit niya mga generals, kung totoo nga na nasa kabundukan, sumuko sa kanila sa Quiboloy at ipinasa nila sa mga kapulisan at sinabi nila na dapat, no, na si Quiboloy ay ma-declare ng PNP na sa kanila sumuko. Di ba isa yun sa mga kakaiba dito?
That no honor can be broken because the police has already spent so much, and it was the ISAF.
Wow! Napakabait nung mga nasa ISAF na yan, no? Talagang matindi yung kanilang ipinapakitang consideration sa mga kapulisan kung ganito. Parang kawawa naman sila, ganun. Parang kawawa naman sila, ibigay mo si Quiboloy sa kanila at sabihin na nahuli nila si Quiboloy. Huwag mong sasabihin o huwag niyo sasabihin na sa amin sila sumurrender. O, ito yung version nila.
And pinapauna ko na sa inyo guys na ito ay puro walang masasabi natin na solid na basehan. Bakit? Kasi nga, sinasabi ng PNP, no, na itong si Pastor Quiboloy nahuli sa KOJC. No, kasabay nung yung sinasabi nila na ultimatum. At sana nga malinawan ito. Hindi naman natin inaalis yung posibilidad. Pero sa totoo lang guys, kung halimbawa totoo to, yung ipinipinta nilang napakasamang picture sa PNP, kung totoo to. Kung totoo lang ha, napakasama talaga ng ginawa ng PNP dito kung inako nila yung credit. Samantalang halimbawa sumuko naman sa talaga sa ISAFP kasi walang nabanggit, halos walang nabanggit ang PNP tungkol sa ISAFP. Hindi ko masyadong na ano, pero halos wala eh. So pwedeng may pinasalamatan silang mga tao, pero parang dun sa buong press conference na yun, kahit konti hindi natin narinig na sinabi na nahuli siya o nahuli si Pastor Quiboloy o na sumuko siya sa AFP, 'di ba, sa ISAFP. So dalawang ano to, dalawang kwento, no. Yung isa, pag sa akin ha, mas malaki yung posibilidad na totoo yung sa KOJC compound siya natagpuan, di ba? Doon naman sa parte nila ng KOJC, kailangan mapatunayan nila ito, maiharap nila yung mga tao. At may mga proof sila, no, na sa kanila nga sumuko itong si Pastor Quiboloy. Okay? Ngayon, isa pa yung tungkol sa sinasabi nila, no, na house arrest. Gustong magkaroon ng mas maalwan, no, mas maalwan na kasi mahirap doon sa kulungan eh. 'Di ba? Kaninang umaga nga sinabi nila na kahit paano okay naman sila, medyo nanibago lang sila doon siyempre sa ano, mainit yung selda. Nung umaga naman ang kinain nila corned beef, itlog na nilabon at kanin, di ba? Mga simpleng pagkain yan. Although nakakakain naman sigurado sila niyan doon sa ano, pero karaniwang kakainin nila yan doon. No, pag minsan hindi lang yan, pwedeng mga depende, hindi ko sure kung pwede magpadala doon ng mga pagkain itong mga kakampi nila, no. Pero yun ang masasabi natin, no. Yung gusto nilang magkaroon ng mas maganda. Kapag kasi nagkaroon ng house arrest guys, parang pipili ng bahay na pwedeng pagdalhan, kagaya ng ibang mga presidente na nagkaroon ng problema, gaya ni Erap Estrada. Oh, 'di ba si Pangulong Estrada noon, na house arrest 'yan, no? Pumili sila ng isang bahay kung saan pwedeng maging komportable yung dating pangulo. Pero dito, idea ko dito guys, medyo mahihirapan silang humingi ng permiso para sa mailipat si Quiboloy para dun sa mas maalwan na pwesto. Bakit? Maraming nakatutok dito. Gaya nga na sinasabi ko, pilit at pilit nilang idinadamay ang taong bayan dito na dapat daw itakwil na natin ang gobyerno, ang gobyerno ito ay ganito, ang gobyerno ito ay ganito, yung mga pulis na ito ay ganito. Dapat daw ay bumaliktad na tayo at itong gobyerno ito ay dapat mawala na. Pero ang totoo, lalong-lalo na dito sa paghuli kay Pastor Quiboloy na pinipilit nilang baliktarin. Oh, yung ang totoo naman kasi niyan, mas marami kasing Pilipino, no, ang gustong makita na sumalang sa trial ito si Pastor Quiboloy, di ba? Ibig sabihin, mas lamang, no, ang mga taong gustong makita sa ano to. Bukod pa yung kaso niya sa Amerika. Malaki ang chance guys na pagkatapos niyang malitis dito, o sabihin na natin, pwedeng mabilis yung ano nito eh, high profile to eh. High profile case, ibig sabihin, mabilis yung pwedeng maging takbo. Depende na lang sa mga gagawin ng mga lawyers niya kasi pwedeng pabagalin nila yung proseso niyan. Pero dahil nga sobrang inaabangan ito ng mga tao at high profile ito, malamang mapabilis ito. 'Di ba? Sana ganun kasi nga, oh, swerte kasi hindi pa kontrolado ng mga kakampi nila yung gobyerno natin kasi <clears throat> ang nagko-control sa kanila, nagko-control, I mean nagko-control sa gobyerno ngayon, yung tinatawag nilang adik. Di ba? Bangag. Ngayon, ewan ko ba, hindi ko rin maisip eh, no? Delikado na yung kalagayan mo. Aawayin mo pa yung tao na nandun sa kapangyarihan na pwede kang ipakalawit, di ba? Ganun katapang ito mga to. Pero para sa akin, sana naghintay kayo ng tamang pagkakataon na gawin yung pagsasabi ng ano. Kasi kung kapag nanood kayo na halimbawa ng mga balibalita, tas nandun yung mga KOJC members, nandun yung mga ano, kung makakarinig at makakarinig ka ng ano, PBBM addict o bangag. Kahit sinong tao hindi magugustuhan yun, lalo na yung katulad ni PBBM na mayroong iniingatang yung pinakang sabi nga natin integrity, no? Yung kanyang dignidad, dignity pala, sorry. So dapat yung presidente natin hindi sira yung pangalan, no? Kasi pagdating sa ibang bansa, pag makipag-usap sila sa ibang presidente, no? At nalaman ng mga presidente, ano ba, presidente ng China, presidente ng mga ganitong bansa, Pag halimbawa nakita nila na, oh, ang dami palang tao walang respeto sa iyo. O, halimbawa, naging majority na ng mga Pinoy na ang tingin sa presidente natin ay addict. Hindi maganda yung magiging ano, sino naman ang gustong may kausap kang bangag, di ba? Halimbawa, may nakikipag-negotiate ka sa na pagpapasukin yung mga negosyo mula halimbawa dito sa Canada o kaya Amerika. Tapos iisipin nitong presidente na kausap niya na bakit ba ako nakikipag-usap dito sa presidente bangag na to? Bakit ko bibigyan ng bansa nito ng mga ganito, ganito, di ba? Hindi maganda yun. Kaya naman ito si presidente ay ano, yung presidente natin, sobrang eager na makuha ito si Quiboloy kasi isa ito, no? Yung SMNI channel, no? Kung na ano niyo yun, yung SMNI channel sa kanya yun. Yun ang isa sa pinaka, sabi nga natin, nandun sa tuktok ng pinakamatitinding manira sa presidente. Kaya nga napasara yung ibang channel nila, di ba? At ngayon naghihingalo yun, no? Maya't maya sila hinahadlangan. So, <clears throat> naku, malolobat na ako. So, you know, abangan pa natin yung mga susunod dito. Para sa akin, yung sinasabi nila ay medyo malabo. Pero siyempre, hindi pa rin natin masasabi. Bibigyan natin ng chance yan. Malay nyo, magkaroon ng investigation, di ba? Di, malilinawan tayo. Kung magsalita yung mga generals at napatunayan nga nila na totoo na si Pastor Quiboloy ay sumuko nga sa bundok at nakipag-usap sila sa mga PNP na sa inyo ito, dapat kayo makredit dito, which is tama rin, tama lang din naman kung totoo nga yung ultimatum, ha. Kahit pa sabihin halimbawa na nandun nga siya sa bundok at nagbigay ng ultimatum ang PNP at bumaba siya ng bundok kasama ang mga sundalo para sumuko, pareho lang din. Sumuko pa rin si Quiboloy sa PNP. Di ba? Yung nangyayari lang is yung doon lang siya sa mga sundalo unang sumuko. Pero ang totoo, sumuko pa rin siya sa PNP. Yun ang bottom line.